Ayan guys.
Oh, tayo.
Nangunguha sila ng ano ba tawag dyan? Sa Bisaya.
Saresa. Saresa.
Aratilis.
Ito.
Saresa, aratiris.
Sa race, sa Reysa guys. Yan, nakuha dito guys, oh.
Ay, ang daming bunga.
Aratilis, Papa.
Eh, hindi naman yata nakukuha ito.
Aratilis.
Ang daming bunga, guys, oh.
Kaya, kaya,
Hmm.
Ang mahilig ko sa saresa.
dalawa na yung nakukuha.
<laughs>
Puno yan.
Ang daming bunga.
Ah, yan guys. Wala na maisip tong guado.
Ayun po sa taas.
Yun na lang magawa. Ano-ano lang maisip.
Kaya, oh.
Wala kanina guys.
Ay, napupuno na.
Ah. Ayan guys, oh.
Ayun pa nga. Ay, dami.
Saan?
Ito kami sa tulay ng ilalim guys. Yan, oh.
G, lakitin mo.
Ano ba?
Yan.
Umakyat kami.
Ayun, ano?
Di ba?
Tulay ng Cross Roja. Ayan guys.
Ay, nahulog sayang.
Aba yan guys.
Ito, ito.
Yan. Nel, mahulog ka dyan, Nel.
Ay, wala na dito.
Makyat na isa guys.
Da, eh.
Ang daming bunga.
Kaya kami yan.
Guys, daming bunga.
Makyat na.
Ito, tayo, dali. Napuno na yung lalagyan.
Thank you.
Hindi na mapuputol eh.
Ano, seven?
Puro bahay na ito, sarap na ito.
Violet. Colorblind yan.
Colorblind kayo ni nanay.
Colorblind. Maglola talaga.
Kumakain niyo ba sila labayan?
Hindi.
Ewan.
Ay.
Kaya, kaya, oh.
Dami nga oh. Mayroon pa dito guys oh. Pati ako guys.
Pakita mo sa itag yung bunga.
Ayan guys.
Ito.
Yan. Sa Bohol to.
Oh.
Man mansanitas.
Ano ba? Masanita sa buhol.
Oh.
Ay, sorry.
May ganito nakita ko sa...
Ah, taya. Taya, taya. Meron sa buhol yan?
May ganito. Nakita ko ate.
Ito yung
Baka magpuno.
Ayan guys oh.
tayo.
Dali mo, Lin.
Hmm.
Oh, oh.
Yung pitasin ko lang ito. <laughs> Ay, sarap. Ito, payo siya.
Matamis.
Eh di hindi tayo nabasyo.
Hugasan na.
May nakuha tayong ano, aratiris.
Di, di pa tayo bibili.
Ala ho kami nakuhang isda.
Kuwata dito.
Iba lang ang nakuha namin guys. Hindi na tilapia eh.
Ito, ito.
Aratiris ang nakuha.
Aratiris. Sa Bisaya pa, mansanitas.
Parang, ah, kasi mansanita sa ano, mukhang mansanas.
Mukhang mansanas.
Mansanita.
Yan.
Sa Tagalog naman to, ano, bertong.
Papakita mo ako.
Ay, nalaglag.
<laughs> Wala, nalaglag.
Sayang, dalawa.
Ayun pa, Nina.
Ang dami. Oh, taya.
Asa may ilalim?
Nakapuno na.
Mapupuno.
Wala magawa guys. Mamaya kukuha kami ng kuha doon. Mga tulya.
Tulya naman.
Tulya naman tayo guys.
Cute. Wala palang kwento. Ay, wala. May kwento pala yung pinunta natin.
Ay, ito dito sa kabila.
Ah.
Ayun, makit na si Bonilla sa likod guys oh.
Ito dami din,
<laughs>
Sana yung makit niyo guys.
oh.
Dami. Diyan, madami ma.
Ay, hindi ko maabot eh.
Ayan nila, dala, dalawa yan.
Ano, ano. Saka yung isa, ayun pa. Ano, ayun. Isa, ay, may, ayun.
Yeah.
Kakawin, wala pang isa.
Ah, tama na yan. Ah, mahapon na, na tayo.
Dami pa, yun oh. Dito oh.
Last na to, last.
Ito tayo sa kabila. Magtulya muna tayo.
Ano oras na? Wala pa text yung mga bata.
Mayang gabi pa yun.
Gabi pa yun. Inabot nga kami ng seven dun eh.
Seven.
Oo.
Makapamilya pa tayo.
Okay guys, salamat po. Pakisupport na lang aking uh, channel, Saudi Boy Vlogger. Saka sa page ko guys, Saudi Boy Vlogger pa rin.
Sarap ito yun.
Thank you. Bye-bye.